Kumusta po kayo mga minamahal naming taga-subaybay? Ngayon pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa para sa ating mga nakatatanda, lalo na sa mga nasa edad seventy pataas. Marami sa atin, habang tumatanda, ay napapansin ang mga pagbabago sa ating katawan. At madalas ang tanong, ano pa ba ang pinakamabuting gawin para manatiling malusog? May isang payo mula sa mga eksperto sa kalusugan na madalas hindi napapansin. Paglampas daw ng seventy, baka kailangan ng bawasan ang sobrang paglalakad at sa halip bigyan ng mas maraming oras ang dalawa pang mahalagang bagay. Bakit kaya? Kilalanin natin si Tatay Ben, setenta y dos anyos. Si Tatay Ben mula pagkabata hanggang pagtanda ay kilala sa pagiging masipag at malusog. Nasanay siya sa araw-araw na paglalakad, lalo na tuwing umaga sa parke kasama ang mga kaibigan. Ito na ang naging bahagi ng kanyang buhay, ehersisyo, pakikisalamuha at pamparelax. Sabi niya, ito raw ang sikreto niya sa pagiging malakas. Pero nitong mga nakaraang linggo, may kakaiba siyang naramdaman. Tuwing naglalakad, sumasakit ang kanyang mga tuhod. Hindi malala noong una pero unti-unting lumalala, nagtataka siya. Bakit ngayon pa? Buong buhay ko paglalakad ang ehersisyo ko. Isang umaga, dahil sa tindi ng sakit, napilitan siyang huminto at umuwi. Habang nakaupo sa sala, hawak ang tuhod, napabuntong hininga siya. Mukhang tumatanda na talaga ako. Nangihina na yata ang katawan ko. Nang malaman ito ng kanyang anak, agad siyang dinala sa doktor. Ang diagnosis at payo ng doktor, matapos siyasatin ng doktor at pakinggan ang kwento ni Tatay Ben, ipinaliwanag niya ang sitwasyon. Tatay Ben, sabi ng doktor, natural po sa pagtanda ang paghina ng mga kasukasuan. Ang kartilago na nagsisilbing padding sa tuhod ay unti-unting naninipis. Kahit gaano pa kaganda ang paglalakad, kapag sobra at matagalan, maaari itong magbigay ng labis na stress sa tuhod, lalo na sa inyong edad. Nalungkot si Tatay Ben. Eh doktor, sanay na po ako sa paglalakad. Ano na lang ang gagawin ko? Ngumiti ang doktor at pinagaan ang kanyang loob. Hindi naman po kailangan itigil ng tuluyan, Tatay Ben. Gawin lang po natin ng may tamang sukat o moderation. Pero bukod sa paglalakad, may dalawa pang aspeto ng inyong kalusugan na kailangan nating bigyan ng mas malaking pansin paglampas ng seventy. Bago natin talakayin ang dalawang bagay na ito, unawain muna natin. Una, bakit mas marupok ang kalusugan paglampas ng seventy? Bakit nga ba parang biglang bumibigay ang katawan ng ilan sa atin pagdating ng edad seventy? May mga natural na dahilan tulad ng paghina ng sistema ng katawan, kasama na ang immune system, na nagpapababa ng ating resistensya laban sa uh, sakit. May papel din ang genetika at ang pagkakaroon ng mga malalang sakit na na-develop sa paglipas ng panahon.
Pero hindi lang yan, malaki rin ang epekto ng pamumuhay. Ang hindi tamang diet, kulang sa tulog, at hindi balanseng ehersisyo ay nagpapabilis ng paghina ng katawan. Minsan, ang pagtutok lang sa iisang uri ng ehersisyo tulad ng matagal na paglalakad ay maaring maging sanhi ng problema, gaya ng nangyari kay Tatay Ben. Kasama rin ang estado ng pag-iisip. Ang kalungkutan, pagka-depress o kawalan ng kasama ay seryosong nakaaapekto sa pisikal na kalusugan. Ang pakiramdam na nag-iisa ay maaaring maging sanhi ng stress na nakapipinsala sa katawan. Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang mga praktikal na hamon tulad ng kakulangan sa pinansyal na suporta na maaaring maging dahilan para mapabayaan ang kalusugan o ang maling paggamit ng gamot na maaaring magpalala sa kondisyon. Di pangalawa, ang patuloy na ganda ng paglakad ngunit may limitasyon. Sa kabila ng mga panganib kapag sobra, hindi ibig sabihin na masama ang paglakad. Sa katunayan, napakaraming benepisyo nito, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Una, sa puso at sirkulasyon. Ang tamang paglakad ay nagpapalakas ng puso, nagpapaganda ng daloy ng dugo, at nakatutulong mapababa ang risk sa heart disease at alta presyon. Pangalawa, sa kalamnan at buto. Nakatutulong ito sa pagpapanatili ng lakas sa binti at puwitan. Higit sa lahat, ang galaw ay nagpapasigla sa buto, nagpapataas ng density nito, at lumalaban sa osteoporosis. Pangatlo, sa panunaw at metabolismo. Nakatutulong ito sa maayos na pagtunaw ng pagkain at paggalaw ng bituka. Pinapalakas din nito ang metabolismo at resistensya at nakakatulong sa pag-manage ng blood sugar at cholesterol. Pang-apat, sa pagtulog at pangkalahatang pakiramdam. Ang regular na paglalakad ay nakakatulong sa pag-regulate ng body clock, nagpapaganda ng kalidad ng tulog na mahalaga para sa pagbawi ng enerhiya, pagpapahusay ng memorya at pagiging kalmado. Kaya't hindi natin ito aalisin sa ating routine, pero gagawin natin ng tama. Pangatlo, hindi lang paglakad. Ang dalawang pangmahalagang gawain paglampas ng seventy ngayon, dumako na tayo sa dalawang bagay na binanggit ng doktor na kailangang bigyan ng mas malaking pansin paglampas ng seventy bukod sa katamtamang paglalakad. Una, wastong nutrisyon. Ang pundasyon ng lakas habang tumatanda. Nagbabago ang pangangailangan ng ating katawan. Ang pagkaing nakasanayan natin noon ay maaaring hindi na sapat o angkop ngayon.
Mahalaga ang balanseng pagkain upang matiyak na nakukuha natin ang lahat ng kailangan ng ating katawan. Napakahalaga ng protina sa edad seventy pataas. Ito ang nagpapanatili ng lakas ng kalamnan, nag-aayos ng mga cells at sumusuporta sa immune system. Siguraduhin kasama sa inyong diet ang mga dekalidad na pinagkukunan ng protina tulad ng isda, manok, itlog, gatas at mga produkto nito at mga produkto mula sa toyo. Kailangan din natin ng sapat na bitamina at mineral. Kumain ng iba't ibang kulay ng mga sariwang gulay at prutas at isama ang whole grains sa inyong diet. Kasabay nito, bawasan ang mga nakakasama tulad ng sobrang asin, alat, asukal, tamis, at mga taba na hindi healthy. Pangalawa, pagpapanatiling aktibo ng isipan. Ang ehersisyo para sa utak. Kung kailangan ng katawan ng ehersisyo, kailangan din ng utak. Sa pagtanda, maaring bumagal ang ilang funksyon ng utak, pero maaari natin itong labanan sa pamamagitan ng pagpapanatiling aktibo ng isipan. Hindi lang nito pinababagal ang paghina ng kaisipan, maaari pa nga itong mapabuti. Ano ang mga gawaing pangkaisipan? Napakarami. Mga simpleng libangan tulad ng pagbabasa, pagsusulat, paglalaro ng mga palaisipan, puzzles, pag-aaral ng bagong bagay, kahit simpleng luto o kanta, pakikinig sa musika o pagpipinta. Ang mga ito ay nagpapasigla sa utak at nagpapahusay ng memorya at kakayahang mag-isip. Hindi lang yan, napakahalaga rin ng pakikisalamuha. Ang paglahok sa mga social gatherings, pakikipag-usap sa pamilya at kaibigan, o kahit volunteer work ay nagpapatalas ng social skills at nagbibigay ng layunin. Ang pakiramdam na konektado ka at may ambag ay napakalaking tulong para sa mental at emosyonal na kalusugan. Nakakabawas ito ng kalungkutan at depression. Pang-apat, sa paglakad paglampas ng seventy, tatlong dapat ingatan kung magpapatuloy kayo sa paglalakad. Nang may moderation, may tatlong bagay na dapat laging tandaan para maiwasan ang injury o problema, lalo na paglampas ng seventy. Una, huwag sobrahan ang bilang ng hakbang. Hindi totoo na kailangan ng ten thousand hakbang araw-araw para sa lahat. Magkaiba ang bawat tao. Ang sobrang paglalakad ay maaring maging pabigat sa tuhod at balakang. Mas mainam na mag-target ng seven thousand hanggang eight thousand hakbang kung kaya ng katawan at makinig sa sarili. Kung sumasakit, bawasan o huminto muna. Pangalawa, siguraduhin tamang posisyon sa paglalakad.
Maglakad ng tuwid, nakataas ang ulo at dibdib. Igalaw ang mga braso. Iwasan ang paglalakad na nakayuko o nakalagay ang kamay sa likod, nakakabawas sa balanse, o ang paghakbang ng malalaki, nakakastress sa tuhod. Pangatlo, iwasan ang biglaang paghinto. Kapag naglalakad, lalo na kung medyo mabilis, iwasan ang biglaang pagtigil. Maari itong maging sanhi ng pagkahilo o pagkawala ng balanse. Simulan at tapusin ang paglalakad ng dahan-dahan. Unti-unting pabilisin sa umpisa at pabagalin bago tuluyang huminto. Pagtatapos, isang paglalakbay tungo sa masayang pagtanda. Tandaan po natin, iba-iba ang kalagayan ng bawat isa. Ang pinakamahalaga ay makinig sa sariling katawan at lalo na sa payo ng doktor. Ang pagtanda ay hindi dapat tingnan bilang katapusan ng aktibong buhay, kundi isang yugto kung saan kailangan lang natin maging mas matalino sa pag-aalaga sa ating sarili. Sa pamamagitan ng tamang pagkain, pagpapanatiling aktibo ng isipan at paglalakad ng may tamang sukat, maaari nating gawing mas malusog, mas masaya, at mas makabuluhan ang ating pagtanda, hindi lang para humaba ang buhay, kundi para maging dekalidad ang bawat araw na binibigay sa atin. Paalam sa ngayon, sana po ay marami kayong napulot sa ating pagbabahagi ngayong araw. Kung nagustuhan niyo ito at sa tingin niyo ay makakatulong sa iba, pakishare po. At kung bago pa lang kayo dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang health tips. Maraming salamat muli sa inyong oras. Alagaan po natin ang ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Sabay-sabay tayong maging malusog at masaya sa paglalakbay sa buhay hanggang sa muli.